Ayan. Ito yung municipal hall namin. Pero yung office andun. Ayan. Okay lang po muna, ikot ko po yung camera. Ayan, ayan sila ma'am. Ayan, dito sa office ng post office. Ayan. So, ito na mga ka-farmers. Ayan. Ayan no. Google AdSense. Ayan, ayan, Google AdSense. Hello mga ka-farmers! Happy New Year sa ating lahat at welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. Alright, so for today's video, kukunin na natin yung Google AdSense PIN natin sa post office dito sa aming lugar sa Infanta, Pangasinan. So nag-message sa akin yung opisina ng post office namin dito at dumating na nga yung AdSense PIN galing kay Google. So ay, Happy New Year talaga. Napakaganda ng bungad ng taon sa atin mga ka-farmers. So pupuntahan natin ngayon, mamaya update ko kayo. So ayun mga ka-farmers, dito na tayo sa munisipyo. So pupunta na tayo dun sa office ng post office. So napakasaya mga ka-farmers. Tagal-tagal hindi ko rin nakalain na makukuha ko rin yung ganitong achievements natin. So, tara, pasok tayo. Tanong natin yung hindi ko alam yung opisina eh. Saan dito yung opisina ng post office?
Doon sa Lumang Center.
Ah, yung doon. Okay, thank you. Ayun, nasa kabila pala yung office nila. Eh, napakasaya. Sa wakas, mapupuli verify na rin yung channel natin mga ka-farmers. <clears throat> So, ito nga pala yung munisipyo natin. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung municipal hall namin. Pero yung office andun. Hindi na ako nagbihis mga ka-farmers. So, sobrang excited ko. Umalis kagad ako sa bahay. Vlogger na talaga tayo mga ka-farmers. <laughs> Nakakahiya pala. <laughs> Pero salamat talaga. Salamat sa Lord. Dito na tayo. Tanong lang natin.
Dito. Hello po.
Hello po.
Kunin ko lang po yung padala ng Joel Merino po, yung sa opo.
Apa. Kayo yun, sir. May ID ka dyan, sir? Sahod yata ito, ah. Sa YouTube? Sa YouTube na.
Oh, sa YouTube sir, opo.
Ang dami nagtatanong sa akin ito, kaya lang, madalang talaga to, matagal dumating.
Ilan naman nasa mo dyan, sir?
May threshold po kasi yan ma'am. Pag na-reach po yung $100, doon mo lang pwede siya i-withdraw.
Wow! Laki mo pala.
Joel, oh, Merino. Sabi ko, parang friend ko sa Facebook to, ah.
<laughs>
Sabi ko, kaya nabasa ko doon.
Matagal rin po bago na-monetize, 1 year and 7 months. Tapos inabot po yan ng 1 month bago po makarating po dito.
Yan. Binablog nyo na lang dyan.
Opo.
Oh, ang galing naman eh.
Tsaka pa, ano,
Hindi naman ikaw ko ng Google mamita kung masama.
Opo. Tiyagaan lang po talaga, mahirap rin po kasi talaga.
Yan.
oh, marami na yan na talaga yung buhay ngayon. Puro ano na.
Di sa Uyo, Ilocano, walang hanap buhay sa abroad.
Ilog. <laughs>
Diyan na lang. Ha? Kaya nga, hello, good morning po. Ako naman eh.
Ayan. Okay lang po muna, ikot ko po yung camera. Ayan, ayan sila ma'am. Ayan, dito sa office ng post office. Ayan.
Good luck po.
Sige na po.
Okay po.
Thank you sir. Sige po. Thank you. Thank you po ma'am. So, ito na mga ka-farmers. Ayan. Ayan no.
Wow.
Google AdSense. Ayan, ayan, Google AdSense. So doon muna tayo sa may park. Short talk muna tayo mga farmers. No? Napakasaya. Doon na natin bubuksan. Huwag na natin paabutin sa bahay. Eh, ganun rin lang naman yan. Enter lang naman natin yung pin dito kay AdSense. <clears throat> Ayan, napakasaya. Yee! AdSense na. <laughs> So pwede makakasahod na tayo. Pag maipon natin yung threshold natin mga farmers, at least guaranteed na. Huwag lang tayo mag-commit ng mga violations kay YouTube. Hanap lang tayo ng spot natin. Tayo. Ito yung park namin mga farmers. Park ng Infanta. So doon tayo siguro sa may medyo lilim. Ayan.
So ang hirap din paniwalaan, nag-start din tayo sa zero. So kauna-unahan kong subscribers yung syempre yung misis ko. Wala nga ala tayong dalang tripod mga ka-farmers. Monopod kasi yung bit-bit natin eh. Okay na siguro yan. Buksan lang natin to. Google AdSense. Eh. Ayan. <clears throat> So picturean muna natin mga ka-farmers, no. Pang kwan lang natin, pang thumbnail. So ayun mga ka-farmers, bago natin buksan, gusto ko munang magpasalamat. Unang-una kay God na at least binigyan tayo ng chance. Ang hirap man ng mga challenges natin na pinagdaanan, hindi pa rin tayo pinabayaan. Pangalawa sa family ko, sa misis ko. Shoutout nga pala kay Karen De La Cruz Meriño. So shoutout sa iyo, salamat sa suporta. At sa inyo na rin mga ka-farmers, sa mga subscribers ng ating channel, sa mga silent viewers natin, sa mga walang sawang pagsuporta. No, alam ko naman <clears throat> maliit pa yung viewership natin, pero soon nag-start tayo ng 0, 1. So ngayon nasa 1.5K subscribers na tayo. So aminin ko, last month, mga nakaraang buwan, medyo tumamlay yung channel natin kasi andun na rin tayo sa punto na nawawalan na rin tayo ng pag-asa. Although yes, na-monetize tayo, tapos akala ko kasi matagal dumating tong Google AdSense. Although sinend sa atin ito December 11, ang naka-indicate lang doon 2 to 3 months, 2 to 3 weeks rather. So ngayon ay January 11, so 1 month exactly. So ngayon, so buksan na natin mga ka-farmers. Set up ko lang kung hindi ko alam paano i-set up tong camera mo, monopod kasi yung bit-bit natin eh. Bahala na. <laughs> Abanang lang natin dyan. Hindi ko alam paano patayuin to. Dinala ko yung isa pala. Hawakan ko na lang siguro. So ayan, patayin ko muna lang pala mga ka-farmers, no. Buksan natin, tapos update tayo. Okay, saglit lang. So ayan mga ka-farmers, nabuksan na natin at na-enter na rin natin yung PIN natin dito sa ating AdSense account. So na-accept na, completed na. So maraming maraming salamat talaga mga farmers. Hindi ko alam kung paano ko yung pasasalamatan. So nakaka-overwhelm, di ko rin talaga akalain na marireach natin yung ganitong achievement natin. Oh. So Napakasaya talaga mga ka-farmers. Ang galing talaga, ang galing. So ito na siguro rin yung isang reason na magsisipag pa tayo ulit gumawa ng mga content na hopefully sana mas magustuhan nyo pa, mas tangkilikin pa ng mga ibang mga viewers din na at least mag-subscribe dito sa ating channel. And para matulungan pa ako mga ka-farmers, pwede rin kayong mag-avail ng super chat. Dito yan sa baba. So at least malaking tulong yan sa ating channel mga ka-farmers. So hanggang dito na lang mga ka-farmers muli. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. And hopefully in your future, yung mga future videos na magagawa natin, yung withdrawal naman ng sahod natin. So kung hindi ka pa nakapollow dito sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong videos na ating ilalabas mga ka-farmers. So ayun lang, ingat mga ka-farmers.